Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia. For today's video guys, sabayan nyo ko kasi nag-snow na po dito sa bansang Croatia, pero hindi lahat po na buong country po ay nag-snow. May part lang po sa city, yung pinaka-city lang, may part lang na area na doon talaga yung mag-snow. Bihira lang po yung lahat ng areas ng Croatia ay mag-snow. So ngayon, kasi dito ako sa city na assign, nag-ulan po ng snow. Tingnan nyo, grabe yung snow, tapos ang lamig. Tapos yung friend ko na bago kong roommate, na galing ng isla, dito na siya ngayon na-assign at is tuloy pa rin yung trabaho niya kasi inabsorb siya. Tapos ako po ay nagtambay kasi nga inabsorb din ako. Pero kailangan kong magtambay muna kasi kailangan i-process yung papel ko, yung cancellation ng old working permit. Kasi agency ako dati guys, tapos ngayon ililipat ako sa company namin. So doon na ako sa bago kong employer. So yung employer ko yung mag-process ng bagong working permit. So kailangan i-cancel yung luma. So hindi po ako papasok ng 15 days. So ayun, nag-decide kami ng friend ko na mag-alis muna kami kasi puro para kaming mga bata. Tingnan mo, ang saya-saya namin kasi nga umulan na ng snow. Tapos sabi ko, punta tayo doon sa pinaka-city, doon sa main square kasi gusto kong mag-video sa kabayo. Tapos ayun na nag-alis kami ng friend ko. Tapos nagbihis lang kami, tapos umalis na kami, baka mawala na yung snow. Binilisan namin kasi nag-ulan pa nga. Sabi namin mag-video-video, gala muna kami. Tapos pupunta kami mamaya sa bundok doon kasi yung sa para siyang bundok siya na mga park. Tapos ang daming kahoy. Ayan po yung sa labasan namin. So nasa tabi lang pala kami ng Sheraton banda ng accommodation. So ito yung kagandahan, ito yung nagustuhan ko dito. Kasi nasa pinaka-city talaga yung accommodation namin. Nasa gitna lang kami ng main square at saka sa Glavni. So ayan, pwede mo lang siya lakarin, pwede ka mag-tram. So ayun, nag-tram na kami para hindi kami doon matagalan sa daan. Nag-tram na kami tapos para maabutan namin yung mag-ulan talaga ng snow doon. Kasi yung nasa forecast, alas 2 lang po ng hapon hanggang alas 2 lang po ng hapon yung snow. Tapos mga 12 na to ng tanghali.
Kaya iyon, nagpayong na yung kasama ko na si Diwata. Charot. Basta si Juliet yung pinangalan ko. So, hindi kami nakapunta sa main square kasi nga parang madilim tapos hindi makita yung snow doon. Pumunta kami doon sa bundok or bundik yung tawag dito, yung park na malawak. Tapos, andito kami ngayon sa bus station dito sa McDonald banda, yung sa baba sa Glavni. So, ito po yung mga bus na sasakyan namin papunta doon. Tapos, dumating na kami dito sa Bundik. Ito yung mga park na ang ganda din dito pag summer. Pwede mag-ihaw-ihaw dito. Tapos ito, pwede kang mag-kuan dito, jogging during summer time. So winter time ngayon, wala masyadong tao sa ngayon. Kami lang po yung bihira ay unti lang po yung mga tao sa ngayon. Kasi nga yung iba po pag mag-snow, pupunta yan sila doon sa Sljeme Mountain. Kasi doon yung mga tourist spot talaga during sa winter time or yung mag-snow snow. Pero kami, galing na kasi kami doon. Kaya pumunta kami dito, nag-decide kami kasi ang ganda daw din dito, sabi ng friend ko, kasi dito din yung accommodation namin dati na luma. So andyan lang po yung Zagreb Hotel, dyan kami naka-accommodation dati. So nilipat pala ako doon sa bagong accommodation, yung bagong gawa. So under pala kami ng Maestra Company, more on hotel po sila. Tapos ayan, gala-gala lang kami dito. Pagkatapos nito, nung hapon, may kuan pala ako, no, may part-time po akong papasukan. So yung part-time ko pong napasukan is a cleaner po siya ng isang factory worker. So 8 hours kami doon. So yung babayaran is €55. So pinatos ko na kasi nga wala na rin akong trabaho. So kailangan ko ng pera. Kailangan kong mag-survive kasi nga sa next month is wala po akong sasahurin kasi nakatingga po ako ngayon. For the meantime, while waiting po sa process ng bago kong working permit, at least, at last, after 1 year and two, mga mag 1 year and 2, 3 months na ako dito sa bansang Croatia. So ngayon pa ako na-absorb kasi nga ho may agreement po yung agency namin. Kaya thankful din ako kasi i-re-release na nila ako sa wakas, at least hindi na ako maging agency. Yung nagustuhan ko rin sa Actually, yung plano ko kasi is hindi na ako, mag-a-apply na ako ng bagong trabaho. Nagsabi ako sa chef ko na I'm planning to resign, sabi-sabi. Tapos yun, nung pinadala kasi ako sa isla, nung pagbalik ko, kinausap nila ako na i-absorb na daw ako, kukunin ako sa agency. Sabi ko, yung plan ko talaga is hindi po sa kanila ako pupunta kasi kinukuha ako ng pinag-part-timean ko dito na local sa isang maliit na restaurant na sabi nila magtatrabaho ng doon, na kunin nila ako. Tapos yun, pinag-isipan ko mabuti, tapos kinausap ako ng mga kaibigan ko, yung katrabaho ko, na ganyan, ganyan, isa lang daw yung branch na papasukan ko. Tapos, ayun, parang na-convince din ako kasi walang accommodation yun. Ako yung maghahanap ng accommodation. So, mahirap po yung accommodation dito sa Zagreb, sa pinaka-city sa ngayon. Tapos, mahal po. Kaya, yun, tapos yung mag-absorb sa akin is okay po yung kuan nila, yung accommodation. Dalawa lang po kami sa kwarto, hindi siya double deck. Tapos may CR na po yun sa loob. Tapos free na po ng wifi. Tapos free din ako ng pagkain, mag-duty. Tapos pwede rin ako makadala pag uwi ako. So yun din yung kagandahan. Tapos yung nagustuhan ko talaga is kasi bihira lang po dito yung free ticket pag uwi ng Pilipinas. Hindi siya kagaya sa Middle East na pag-apply mo pa lang is kasama na po yan sa kontrata. Pero dito po sa bansang Croatia is bihira lang po yung free ticket na pauwi ng Pilipinas. Tapos ayun, yun yung nagustuhan ko kasi nga ho, gusto ko yung free ticket pauwi at pabalik kasi ang mahal po ng ticket po. So ayun, okay naman po yung sahod. Kinausap na ako ng HR. In-explain niya po lahat. Tapos ayun, may mga bonuses pa. Basta mas okay po siya pag agency. Kaya yun, tinanggap ko na yung offer. Tapos actually hindi ko pa talaga tinanggap nung time kasi sabi ko sa chef ko, pag-iisipan ko muna kasi nga naguluhan ako kasi dalawa yung may nag-offer sa akin, yung pinag-part-timean ko rin dati nung naghuhugas ako sa isang maliit na restaurant. Tapos kinukuha ako ng may-ari. Tapos ayun, kinausap ko muna si madam ng personal na sabi ko na hindi na ako tutuloy kasi nga ho, inofferan din ako ng amo ko na i-absorb. So kaya sabi ko na hindi na ako matutuloy, madam, kasi nga ho gawa ng ina-absorb na ako. Tapos okay yung mga benefits ng company. Tapos malaki po yung company kaya ginura ko na at nag-sign ako ng kontrata. So in-apply pala ako ng bago kong working permit last sa October po.
Tapos, ayun, sabi na magiging okay na po yung papeles ko ngayong January. So, January 1, so nag-stop work na pala ako. So, sabi ng chef ko, antayin ko hanggang 15 days. Titingnan nila kung ano or more 15 days pa po. Kasi nga ho, yung bago, yung old working permit ko is ika-cancel yon. So, bawal po sa company namin na magtrabaho na ipaprocess po yung papeles mo. Kailangan talagang maging okay siya para hindi sila magka-problema at ikaw din hindi magka-problema. So, ayun, kaya ngayon muna naka part-time pala ako ng 4 na araw. So, ayun, yun ang nakatulong sa akin. Kasi nga ho, so, 4 na araw, naka 55 days, 55 euro yung araw. So, okay na rin yun. So, pang-allowance na rin namin yun.
Hinay-hinay.
Kaya, masaya din ako kasi hindi rin ako nawalan. So, thankful din ako kahit natingga ako.
Hinay-hinay.
May pera pa rin na pumasok. At least may pang-allowance na ako dito.
Okay. Ready.
So, tiyagaan lang talaga, talaga dito sa bansang Croatia. So, ito po pala yung mga kasama ko nung nag-part-time kami. So, ako lang po yung kuan dito, lalaki, tapos mga babae na po lahat.
Ang cute. <laughs> Aso sa'yo. Hi, mga kabayan!
Actually, hindi po sana ako tatanggapin kasi mga babae lang daw dapat.
Video
Pero napakiusapan. So, ayun, nasama ako.
Hi everyone!
Ayan, ang problema lang po sa part-time namin is sa panggabi siya, yung parang graveyard yung trabaho.
Nandito na po kami sa kuan, sa Dubrava Station. So, magpa-park.
Ang hirap niya kasi hindi kami sanay sa graveyard.
Maghahanap buhay muna kami ngayon.
Pang-umaga kami lagi sa duty.
So, panghapon kami.
Pero at least nakaya namin yung 4 days at least, diba? So thankful pa rin sa mga nangyayari. So may mga plan talaga na hindi natin alam.
Kabayan, ba't andyan?
So kailangan lang nating magtiis at labanan.
Video. Ayan si Bambam.
So ingat lahat ng mga OFW. God bless you everyone.